Life is full of surprises. Parang buhay natin sa biyahe sa kalye. Hindi mo lang alam kung anong susunod na mangyayari. Pero yan ang ganda sa pagbabiyahe. Ang bawat sorpresa ay kwento na maaaring ibahagi. Kaya naman, samahan niyo kami sa isang pagbiyahe at tuklasin natin ang mundo ng sama-sama. Gawin na natin ngayon hanggat may oras pa. Gawin na natin ngayon hanggat may panahon pa. May kalayuan din mula sa aming lugar ang magiging biyahe natin ngayon. Aabutin ng mga 50 kilometers hanggang sa hanapin nating establishment. At syempre, hindi ko pa pwede ipakita dahil confidential pa. Pero promise, next time, pag pwede na, ibabahagi ko sa inyo ang lahat ng detalye. Kayo pa ba? Eh, ang lakas nyo na yan sa akin. <laughs> By the way, we are going north nga pala. Mula sa aming bahay sa Bulacan ay pupunta kami sa Angeles City, Pampanga. At para dun sa mga hindi familiar sa lugar, ito nga pala yung sinasabi nila na NLEX. At nagdudugtong ito sa mula sa Balintawak hanggang sa Santa Ines, Pampanga. Azure Condominium. Ito yung condominium na may wave pool. Gustong-gusto namin pumunta ng pamilya ko dyan. Kaya lang hindi pa namin afford, kaya Century Properties, baka naman. Located nga pala yung condo na yan, malapit sa San Fernando, Pampanga exit. Lakeshore. Ito nga pala yung lugar kung saan maraming dumadaan o humihintong mga motorista para magkape at dinadayo rin yung likuran niyan pagka malapit na mag-Christmas kasi meron silang pasyalan sa likod.
Sakto. 187. 200 na sa daw.
Kumusta ka naman dyan sa likod? Okay lang. So, ayan.
Pero kung ako sa'yo magdadaw ko, konti lang ang diferensya ng toll gate.
Naligaw kami. Naligaw kami. So, iikot ulit kami dito sa Rotonda ng Angeles. Ay, ang cute ni Doggy. Oh, may 3D sila, oh. Tapos doon kami padiretso. Okay. Yan, pag ganun kami padiretso.
Hindi ko makita sa ilaw. Dapat ilaw.
Malapit na. Sa ating paglalakbay, makikita natin ang iba't ibang mukha ng buhay. Mula sa mga abalang kalye hanggang sa mga tahimik na sulok. Bawat hakbang ay nagbubukas ng bagong kwento, bagong mukha at bagong karanasan. Tuklasin natin ang ganda sa pagkakaiba-iba ng nakapaligid sa atin. Medyo traffic.
Nadaan na tayo sa... Oo. Habol ka. Ay, hindi na kami umabot sa ano. Stop na. Okay, stop na. Haba ng hotel.
Mag-CR na ako.
Tray muna, tray. Masarap din to, cream cheese bread. Halos pareho lang sila. Ah, sausage. Ano sausage?
Oo, taga pa dyan.
Corn dog.
Pork floss ayoko yan. Ito ano ba ito? Onion bread.
Onion bread. Ito na.
Ito na lang.
Ay, no. No?
Lalagay na rito.
Ako na lang, ako na lang. Tapos, sarap nito. Okay. We ordered this one. And si Mika, ito yung order niya. Ayan. Korean bun. Korean cream cheese bun. Ayan.
Koreano may-ari.
Garlic cream cheese bun. Pagkatapos nga ng isang mahabang biyahe at nang matagpuan na namin ang establishment na talagang pakay namin, ay dumiretso kami dito sa Here Cafe Bakery Shop dahil may video conference si Bunso na need niya i-attend.
At habang busy nga si Bunso, ano pa ba gagawin namin kundi mag-relax at magkape at i-enjoy ang masasarap na pastries dito sa coffee shop na ito. And by the way, located nga pala ito sa Clark Freeport City, Pampanga. Medyo natagalan nga ang video conference ni Bunso, kaya inabot na kami ng dilim sa loob ng cafe. Kaya paglabas namin at madaanan namin ang mga nagagandahang ilaw na ito, so we decided to stop at maglakad-lakad muna sumandali. At nung mapagod at magutom, ay nagkayayaan ng mag-dinner at pasta nga ang napagkaisahang kainin. Ito pala ang maganda sa pagbibiyahe na wala kang idea kung anong lugar ang pupuntahan. Nandoon yung challenge sa paulit-ulit na pagkaligaw at paulit-ulit na pagkakamali. Ang importante, natutunto natin ang right path at nararating natin ang direksyon na ating ninanais na marating.
Ginabi na kami. And good night, everyone. See you again next time. Bye-bye. Bye-bye.